Hello, good morning, good evening. Uh, eto na naman, si Ka Merlyn. Simple lang ang aking video, people. Simple lang ang aking introduction sa aking vlogs. Wala po akong kaik-ikan para diretso na po ninyo akong mapanood agad-agaran, di ba? Ang ating pag-usapan ngayon ay tungkol sa mga sakit-sakit na dapat natin maintindihan, people. So, sa mga baguhan dyan, subscribe, people, click sa bell para updated po kayo lagi sa aking mga vlogs na ipopost at makikita ninyo lahat ng aking mga ginagawa. No, wala po tayong keme dito na magkwento ng katotohanan sa atin. So, mga people, naway nakakatulong ako sa inyo. Sa mga baguhan dyan, maraming salamat. At sa mga matagal na, salamat din. Shout out sa inyong lahat. Uh, bago ang lahat, people, God bless sa atin. Huwag niyo po skip ang aking ads. Uh, malalaman ko yan pag ini-skip niyo ang ads ko. Okay? So, maraming salamat sa huwag pag-skip ng ads. Panoorin mo lang umpisa hanggang matapos ang aking video. Ang pag-usapan natin, people, ay tungkol sa mga maraming sakit na nararamdaman ng sanlibutan ngayon. No, ako po ay pagod lagi pero nagagawa ko pa rin mag-vlogs, mag-video, manggamot, mang-ritual, gawa ng kung ano-ano para sa, sa lahat. Para makatulong ako sa lahat. Oo, mayroon tayong bayad. May limos, may kunting donasyon para lang din po yan sa ating lahat, mga people. So, ang pag-usapan natin, mga people, ngayon ay tungkol sa mga sakit ng mga tao. Tungkol lalong-lalo na sa mga na-stroke. Yung may mga stroke, may mga sakit na hindi karapat-dapat, na kailangan natin ng herbal. Yung mga sakit, mga people, no? Yung gawa ng tao, kung nakulam ka o nabarang ka, at kung bakit at napaano ka, di ba, people? So, kung, nas, kung ikaw man ay nakulam, malalaman mo rin yan, bakit ka nakulam. Baka mamaya, eh, may nakasalubong ka o may natarayan ka o may nasaktan ka. Naman, baka may mayroon ka mang hindi nabigyan ng ano, uh, kung baka mayroon kang uh, nasigawan o natarayan, ganun, people. Kaya ingat-ingat po tayo mga tao sa pagbitaw ng salita at pagtaray sa mga tao. No, kailangan kahit timpi ka na, galit ka na, timpihin mo na lang kasi hindi mo kilala yung taong kagalit mo. Huwag basta-basta tayong sugod ng sugod. So halimbawa kung ikaw naman ay na-stroke, ikaw naman ay may raming mga nararamdamang sakit. Herbal lang yan, people, tulungan mo ang sarili mo.
Kung mayroon kang mga sakit na kailangan doktor, tulungan mo ang sarili mo sa pag-inom ng herbal. Kasi tayo mga people, pag tayo naman lagi tayong inom ng gamot, ng gamot, ng gamot, ang medicine ay may side effect. Hindi ko naman sinisiraan ang mga doktor, ang gumagawa ng mga gamot kasi umiinom din naman ako ng gamot. No? Umiinom din ako ng gamot, mga kung ano-anong gamot na iniinom natin, meron din mga gamot, people. Pero kailangan, huwag lagi. Pwede tayong uminom niyan, pero huwag, every other day lang, huwag lagi. Kasi bakit nakakasira po ito ng loob natin? Mga kidney, kung ano-anong mga na, nakakasagi ng ating mga sakit. Kaya, di mo, hindi niyo ba napapansin na pag tuwing inom kayo ng gamot, inom kayo ng gamot, lalong lumalala ang mga sakit ninyo? Ha? Lalong, sum, lalong dumadami ang sakit ng tao. Kasi alam niyo mga doktor people, di ko naman nila lahat, pero parang lahat na rin yata eh. Kaya sila gumagawa ng ganun kasi para lalong magpadok, lalo kayong magpabalik-balik sa kanila. No, ganun yun. Pero pagka ininuman nyo yan ng herbal people, ang herbal, tandaan ninyo, gawa po yan ng Diyos. Paano nabubuhay ang, dah- ang puno sa isang kagubatan na walang nag-aalaga, walang nagdidilig? Sa init ng araw, bihira lang na ulan, paano nabubuhay yan? Diba? Kaya ako natuklasan ang maraming mga herbal. Sinaliksik ko sa kabundukan, karagatan, kailugan ang ating mga herbal na dapat nating inumin. Kahit ako ganun people. Sa totoo lang ako, pag masama tama ko, masama pakiramdam ko, herbal. Ito, herbal na ako. Ito people, oh, naghi-herbal na ako. Ibabad mo lang. Etong, itong herbal na ito people, ibabad mo lang, kung ayaw mo magpakulo, ibabad mo lang sa mainit na tubig, isang baso. Kukulay po siya, pula, orange, pink. Pag ganyan ang kulay at lumag, dumami na ang kulay niya, inumin mo na yan. Mainit na tubig lang katapat. Walang side effect, iihi mo ba lang, cleansing ang ating tiyan people. Sa mga na-stroke dyan people, ikaw kaibigan, ikaw kapatid, may heart failure, may cancer, kung ano-ano mang sakit mo. Iniisip mo wala ka ng pag-asa sa mundong ito people. Iniisip mo ng ganun. Kasi minsan ang nakikita mo na lang paligid ng kwarto mo. Hirap kang kumain.
No, di ba? Totoo yan? Eh, bakit hindi kayo inom ng herbal? Ayaw ko lang na pwede kong i, ano, ipupor sa inyo na herbal, herbal. Ang herbal people, mura lang. Samantalang magpa-check up ka sa doktor, tuwing check up mo seven hundred, gamot, reseta, dugo, laboratory. Lalong imbis na matulungan ka, lalo ka namang lumala ang sakit. Di ba, people? Takbo tayo dito sa doktor, takbo tayo sa mga ganito. Hirap na nga tayo. Hirap na ang mundo. Lalo pa tayong mahirapan gawa nung sa ating mga gamot na napakamahal. Lalo namang nasisira yung mga kidney natin kung ano-ano. Eh bakit ako lumantad dito sa social media, sa YouTube, para tulungan ang sangkatutak na tao, mga tao na nangangailangan ng tulong na mar- para maintindihan. Dahil alam nyo people, hindi nyo naintindihan ang herbal. Ang herbal cleansing, nagpapa-cleanse pa sa atin yan. Nagpapabata pa. Kasi wala tayong side effect. Kung iinumin mo yan mula umaga, tubig lang naman yan eh. Diba? Hindi ko yan ipinuport sa inyo para bibili kayo sa akin. Pwede kayong bumili sa kahit saan. Pwede pumunta sa mga kung saan-saan kung mayroon. Ang sa akin lang, tinutulungan ko kayo para magkaroon tayo ng mahabang buhay. No, makakatulong ang herbal people. Walang side effect. Mas more cleansing pa sa ating pagkatao. Magtiwala ka lang, sabayan mo ng dasal. Pwede ka uminom ng herbal. Uh, ngayon, inom ka ng gamot. Sunod araw, wag na. Sunod araw, siguro, ngayon, inom kang gamot. Dalawang araw, wag ka muna uminom ng gamot. Herbal, herbal. Sunod araw, he, gamot na naman. Herbal, herbal. Ganun. Alternate mo pag-inom para hindi masira. In case naman na gamot, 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 wala na, wala na, wala na tayong pag-asa niyan. Herbal, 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 sabayan mo rin ng gamot paminsan-minsan, maganda ang kalabasan. Gagaling ka. Di ba? Ganun lang po. Okay, naway nakakatulong ako sa simpleng uh, debate sa inyo. Nasa inyo lang yan pag naniniwala kayo o hindi. Bihira lang po ang ganitong tao na magsasabi ng katotohanan para sa bawat isa sa atin. Oh, ako maraming sakit noon. Ah, sakit, sakit, dito, sakit doon. Kahit ako isang healer, isang manggagamot, isang ritualista, natatamaan din ako ng sakit. Pero mula noon, nag-herbal-herbal lang ako, yun na, nakakatulong sa akin people. Totoo yun, kaya ako lumantad, lumabas, dahil nararanasan ko rin ang mga nararanasan ninyong sakit. At ako naman ay nakadiscover ng mga herbal nakakatulong sa atin. Okay people, maraming salamat. God bless sa ating lahat.